Hi, Jijig! Tingnan niyo po guys ang aming alagang mga maliliit na biik. Guy! Biik! Jig! Yan po, 2 linggo na po iyan mga idol. Mga 2 weeks na ngayon. Kasi linggo po yun isinilang or inanak.
Ta.
Jig! 12 yan po piraso mga idol. Tingnan. Baba, papa. Baba, papa dayon. Baba na papa, malakatakad to. Ayan. So pupuntahan niya natin ang kanyang inahing baboy. Yun ang inahin niya mga idol, oh. Na niya po, dosing piraso ang anak niya mga idol ng aking alagang biik or baboy. Yun oh, nakatrapal po yun mga idol, yung higaan nila. Ayan, digdig. Wala yung mga anak dyan. Iwan ko na doon ang iba. Ang iba nakamimi. Ayan. Doon pang isa oh. Oh. Yan. Yan. Yan.
Meme.
Kaibigan sila ng pusa. Oh. Ilalim. Ayan. Okay. Ito tayo sa maramihan. Yan sila mga idol. Jig! Jig! Medyo malalaki na po sila. Jig! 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 Gigi! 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 Jig! Jig, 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 jig! Jig! Ay! La, la, la. Ayaw, ayaw, kajo, jo, ba na?
Uy, tagaan ka pidyo.
Ajo, jo, ina. Ala, kajo, jo, ina. Api, ayaw.
Ubusa, ubusa dayon na puna kaya si Gigi.
Birahe, birahe.
Gigi.
Birahe.
La, di si Gigi apura. Ubusa.
May pagdudugay.
Ang mali na siya gusto niya. Ako si Gigi.
Wala, mainom si Gigi. Juju.
Yan ba Gigi oh?
Inom ah. Kutsara matusok. Ito na. Mainom si Gigi.
<laughs> Di kaya gang. Ikaw.
Painom mo si Gigi.
Pag sa baso lugod na ko ning bubutan kay di kay na.
Mimi sila, mami.
Yan na. Mimi na. Mimi na. Hala. Hala. <laughs> Hala, nagmimi na. Hala. <laughs>
Kay basta ko sino ko dako. Ano ko na ko sa paano?
Ayun.
Ang unahan pa na ako ni sa.
Ayun.
Ay, ko. Wala po.
Doon ako kayo.
Tagbaw.
Usot mo.